Yan guys, dito tayo sa aplaya ng Barangay Tugong. So, yan. Kita natin ang view. Wow, dagat. Dagat na nakakaitim. <laughs> Ayan. Hahahay. Mainit. <coughs> Mainit siya, mainit, mainit. So, yan yung isla na yan, nakikita nyo na yan. Yan yung munisipyo daw ng Corcuera. O, ganyan. Yan. Basta yan yung nakikita nyo na yan, yan. Corcuera yan. Ang dagat. Aw, ang dagat, ang init. Okay. Break time naman eh. Ah, di ba? Baba tayo, baba tayo. Okay. Oh, wow. Dagat. Wow. Ano ba? Tapos kulay blue yung ano, oh, langit, oh. Tapos guys, makita mo to, oh. Santambak na mga bato. Bato na may corals na naghalo-halo na. Ito yung buhangin. Nagsisilbing ano nila dito. Ah, hindi pala to buhangin. Graba talaga ano nila, pino. Maganda siguro to sa ano, no, sa plastering. Yung sa ano na, sa outer na. Tapos ito yung pinakabuhangin nila. Guys, yan. Ayan, oh. Kumbaga parang ano siya, finishing na ba? Baka pa pwede ito siyang magamit, ano. Kaya lang ibabad mo muna sa ano, tubig tabang para hindi siya mag ano ng tubig alat. At hindi sila maghiwalay ng kanyang semento. Hi, thank you.